Alright, so yun mga kabunit. Isang mapagpalang hapon muna sa ating lahat. Tapos na tayo sa delivery. So, uuwi naman tayo, magre-remit, tapos yun, maglilinis na naman tayo ng ating motor. Kaya maggagas muna pala tayo. Kasi wala na akong gasolina eh. Gagas muna tayo doon sa ating sa gasolina. Kaya dito tayo dumaan para maggagas ako doon sa jetty. Alright, so yun mga kabunit, maraming maraming salamat ulit sa mga sumusuporta at tumatangkilik sa aking munting YouTube channel. Sana po patuloy-patuloy niyo pa rin suportahan si Kabunit Motovlog. At huwag lagi natin kalilimutang mag-like, mag-share, mag-subscribe sa ating YouTube channel. Alright, so yun mga kabunit, maggagas muna tayo dito sa jetty. Kasi wala na tayong gasolina. Kaya magagas tayo dito.
Paano po, boss?
two hundred. Pula. Wala nang laman eh. Uhaw na.
<laughs> Munti ka na.
Ah.
Mamamatay na yan.
One week ulit yan. One week.
Tumaas ka naman.
Kaya pantay natin. Para yun.
Yun.
Magkasya. Yo.
Resibo po, sir.
Okay na. Alright. two hundred plus. One week na naman yan mga kabunit.
Alright, so yun mga kabunit, nakapaggas na tayo. Kaya pang nagkasya. two hundred plus natin. One week na natin ulit gagamitin yun. So yun mga kabunit, ah, nalalapit na po ang eleksyon. Sana pag-isipan natin mabuti. Tara na! Kung sino yung ating ibubutong mga kandidato. Huwag po tayong padadala sa tamis ng kanilang mga pangako. Kung tayo'y bibigyan ng pera, tanggapin. Huwag po kayong mahihiyang tanggapin yun sapagkat yun ay pera natin. Pero pagdating ng eleksyon, ah, pumili ng tamang kandidato para sa inyong ikabubuti. Kasi po, lahat na lang ng kandidato, hindi naman natin nila lahat. Marami naman pa rin mga matatapat at mga gumagawa ng tamang serbisyo. Pero yung kanilang mga pangako na hindi naman natutupad, naku po, Diyos ko, lagi na lang. Kaya sana, doon sa mga kandidato na tumatakbo sa pagka senador, mayor, konsyal, o ano pa man ang tinatakbo ninyo, sana naman po panindigan ninyo yung inyong mga pangako. Puro na lang gayon ang inyong sinasabi sa taong bayan na keso garto kami, gagayon namin. Pagdating na nanalo na, wala na. Napako na. Kaya maging mapanuri po do sa ating mga botante na bubuto sa Mayo twelve. Sana po piliin ninyo yung talagang karapat dapat at dapat na mamuno sa ating bayan. Hindi po yung madadaan tayo sa gandang lalaki o ano pa man, or do sa mga matatamis nilang sinasabi, eh tayo po ano, matuto na. Tayong mga taong bayan ay matuto na. Kahit man po sila'y walang Mga magagandang plataforma, eh, matuto rin tayo. Doon po tayo sa kandidato na hindi mahilig mangako pero may ginagawa. Lapitan mo man, hingan mo man ang tulong, may nagagawa. Yun po yung mga kandidato at yun ang dapat at karapat dapat nating iluklok sa pwesto. Marami po silang, marami pa namang kandidatong gano'n na talaga namang maaasahan pa natin. So, ibalik natin yung mga ganong, yung mga ganong kandidato na hindi mahilig mangako pero gumagawa at ginagawa na lang. Pag nilapitan mo, hiningan mo ng tulong, eh talagang bibigay, bibigay ka ng magandang tulong. Alright, so yun lang mga kabunit. At sana po maibigay niyong muli yung ating munting content sa araw na to. Bye-bye!